Kamusta po kayo? Nandito na naman po tayo para sa pagbabahagi ng uh, bagong video na ito na kung saan ay uh, video ito ni Attorney Panelo. Uh, kaugnay po ito sa komento na lumabas tungkol kay uh, dating Pangulong Duterte na kung saan uh, itong uh, taga-Quadcom kasi uh, nagpahayag na kung bakit hindi sumipot yung uh, dating Pangulo sa hearing na isinagawa ng uh, Quadcom unang uh, mga congressman na ito. Una kong ipapakita sa inyo ang video ni Attorney Panelo na yun nga, uh, nagkokomentar siya sa ginawa na ito ng Quadcom. So panoorin natin at uh, sundan natin itong uh, video na ito.
Galit na galit daw itong si Congressman with regards. Congressman with regards. Sabi ko sa iyo, walang S ang with regard. Eh, paulit-ulit ka naman with regards eh. Tuloy, napag-aalata na walang-wala ka sa grammar pagdating sa English. Huwag ka na kasi mag-English. Pareho ka rin ni, ano eh, ni Congressman Bomba. Congressman Bomba Star. Ang sabi ng dalawa, willing daw sila mag-resign. Aba, anong willing? Mag-resign na kayo. Kasi nga, nasira na yung kredibilidad ninyo. At sinisira ninyo ang reputasyon ng Kongreso. Dati na nga sila, dinadagdagan nyo pa. Sa ubod ng yabang nitong si Congressman with regards eh. Alias Boy Contempt. Natatakot daw si Presidente Duterte
Tingnan mo yung uh, mga banat ni Attorney Panelo. Close friend ito ni dating uh, Pangulong Duterte na kung saan ay uh, magkasama na ito since uh, college day pa yata nila. Itong mga reaction na ginagawa na ito ni Attorney Panelo ay uh, talagang uh, patungkol nga ito sa ginawa nila kay uh, Pangulong Duterte. At uh, yun nga, parang uh, talagang kini-question pa niya yung mga pag-i-English dito ni Paduano. So ituloy po natin ang uh, panonood.
na dumalo sa ginagawang pandinig, pagdinig diyan sa Quadcom. Sabi niya, ano ba, nagloloko ba tayo rito? Kala ko ba sabi niya doon sa sulat niya, darating siya. Bakit
After November one. Kung hindi tayo naglulukuhan dito, ay ano? Natatakot siya? Na pumunta dito?
hindi siya dumating? Eh kung hindi ka ba naman, <laughs> may pagabangag ka rin, ano? Yung letter sa inyo, ang sinabi niya, Hindi maganda ang pakiramdam niya kasi nga, kababiyahe niya lang galing Maynila papuntang Davao. Pangalawa, masyadong short notice. Eh gustong-gusto talagang umattend. Kaya, sinabi niya, hindi ako pwede. Eh, mabuti itong Senado. Nung naganda ang pakiramdam niya, nagpadala agad ito ng imbitasyon. Eh, tama-tama naman, maganda na ang kanyang pakiramdam. Di, umattend siya. O, ngayon, kaya bakit hindi siya attend? Tinanggihan niya ang pagdadalo. Hindi ba ba sabi ko sa inyo, kung akong tatanungin, at ilang beses ko na rin sinabi yan dito sa ating programa sa TikTok, sa ating podcast, at pati na sa programa ko sa S M N I. Kung akong tatanungin, dapat talaga hindi na umattend. Kasi waste of time and money on the part of the former president and waste of time and money, taxpayers' money on the part of the members of Congress. Dahil yung pong sa Senadong hearing, eh sinabi niya na lahat ang maaaring kasagutan sa mga maaaring katanungan. Lahat eh, binulgar niya na nga eh. Binabago pa nga ang <laughs> naratibo ng mga kalaban niya sa politika. Pangatlo, kung talagang interesado kayo na gusto niyong marinig, o edi either panoorin niyo yung video
Yun, ating uh, napanood yung uh, video ni uh, Attorney Panelo kung saan ay uh, talagang uh, binabanatan din niya yung mga ginagawa ng Quadcom na ayon nga sa kanya ay uh, nawala ng uh, credibility itong mga ito dahil sa mga sistema na pinaiiral nila sa kanilang uh, hearing na isinasagawa sa Kongreso. So may isa pa tayong video rito na ibabahagi sa inyo. Uh, ito ay uh, parang revelas- revelasyon na rin ito ni uh, dating Pangulong Duterte na kung saan nga ay uh, actually itong mga binabanggit niya dito ay uh, halos uh, inamin na niya ito sa Senado nung dumalo siya ng uh, pagdinig at uh, ngayon itong uh, interview na ito sa kanya ay uh, tungkol pa rin ito sa nangyaring pagpapatawag sa kanya ng uh, Kongreso na kung saan hindi siya dumalo at uh, merong mga kadahilanan ayon nga sa kanya ay uh, hindi siya naabisuhan kaagad. So dito sa video na ito may mga revelasyon siya rito na uh, tungkol sa kanyang uh, pagkatao na kung saan bilang uh, leader mula mayor, naging prosecutor, naging uh, congressman hanggang naging uh, uh, presidente ng uh, bansa. Uh, so dito Uh, marami siyang mga pag-amin na talagang uh, mararamdaman mo rito na mula sa kanyang uh, uh, puso at wala, parang hindi natin nakikita ng pagsasisi dahil uh, uh, may mga dahilan siya kung bakit niya ginawa yung mga ganong bagay. So dito uh, medyo minumura pa niya dito ang mga taga-Quadcom kasi nga nagulat siya bakit uh, akala kasi niya noong una yung uh, sa Senado. Ang sabi nga niya eh galing na daw siya doon, hindi pala ang Kongreso pala ang uh, nagbigay komento na nagalit daw sa kanya dahil hindi siya dumating sa pagdinig. At yun nga, napamura na naman siya at uh, sinabihan pa niya pagsisipain daw niya. <laughs> So sundan natin itong video na ito hanggang dulo at uh, panoorin natin.
Mister President, parang galit yata ang Quadcom na hindi mo daw sinagutan.
Oh.
Inimbita, inimbitahan ka ba nila sa hearing?
Bakit sila galit na doon man ako?
Yung sa, sa Congress, sa Congress.
Congress. Sa Quadcom.
Sa Quadcom.
Nasa Senate.
House Hindi sa Senate, sa Quadcom.
Sa Quadcom na. Mga congressman, congressman, ah, congressman.
Kasi inimbitahan ka daw through Attorney Delgra.
Galit sila?
Galit sila kasi hindi ka daw sumipot.
Hindi ka daw sumipot.
Sino, sinong galit sa akin?
Yung nagsabi si Abante at saka yung si at saka si
Sipain ko sila, sabihin mo. Tangina. Pera nila. Wala na akong pera eh. Ba't pamasahe ako doon? I am living on my retirement pay. I never... Kayo taga Davao kayo, lak, lakin tayo, mukha tayo dito. Wala akong extra money na sa bangko na lahat sweldo ko yan, pati yung retirement ko.
Mm. Mm.
Sila pa ang galit ngayon.
Mm.
Buang.
Buang.
At sinabi pang ipakuntim ka daw.
Sige daw.
Si Paduano nagsabi kaniha lang sa Congressman Paduano.
Sino?
Congressman Paduano.
Kasi
Sino yung unggoy na yan?
kung taga saan yan. Kasi yung aktor na diyan, si Dan Fernandez, Abante at saka Paduano.
Nagpakulong sa lahat ng mga resource person. And yun, nag-contempt sa lahat.
You don't scare me a bit. Galing na ako pagka-presidente, huwag nila akong ganunin.
Mm.
Galing na na ako sa Congress. Na mayor ako, na congressman ako, na presidente na ako.
Mm.
Do not give me that shit. Sabihin mo sa kanila.
Eh, totoo bang may impartiality kita mo ngayon, Mayor?
Wala man siguro, but uh, alam mo, actually, wala, in fairness to the idiots, wala akong na-notice na pupunta ako ngayon. Sabihin mo nga sa uh, hindot na yan.
Pero si uh, Attorney Delgra, Mayor, nagbigay ng ano, parang uh, reply sa summon or sa ano nagbigay Quadcom.
So what was his reply? Uh,
Uh, kasi na, nalagay sa ano na si according to Attorney Delgra na uh, yung ginawa mo sa Senado, pwede na lang kukunin kung gusto nila na hindi.
ano man sinabi ko? What, what is there?
to say or more to what I have uh, said. Sinabi ko naman lahat. Ano pa ba ang gusto ng mga gago?
May balita, Mayor, na ang I C C prosecutor sa dito na Yes.
I C C? Ang kilala, kilala kong I C C is Immaculate Conception College. Putang ina. Sabihin mo, sabi, ikaw sabihin mo sa I C C, I'm addressing to the I C C. Punta kayo dito at bibitayin ko dyan sa Acacia. Lo, lo nila.
Pwede ba magbigay ang Senate ng transcript ng statement mo doon sa I C C?
Yes, statement mo sa ano, Senate hearing.
If they will do that.
Well, it's, it's up to them. I mean, uh, ano, ano, are you, are you posing a question or are you informing me
Um,
Yeah.
that?
They're informing you that they are giving all the, ano, they will give the transcript now to I C C.
Giving all the transcript.
It's a possibility.
Well, go ahead. Be my guest.
Mister President, if in case the Quadcom,
Yes. Hindi na ako presidente. Rody Duterte.
Uh, Rodrigo Duterte, if in case the Quadcom will invite you, bigyan ka nila ng pamasahe, are you still willing to, to be there to attend the Quadcom?
Oh, yan.
Hindi ka takot?
May, may maganda bang member dyan sa Quadcom, eh?
Alam mo ba na merong isang drug lord na tumaya sa Pilipinas, hindi mo napatay, bumalik ngayon, tapos nag, nag-file naman ng Certificate of Candidacy, tatakbo naman ng mayor. Yan si Mabilog sa Iloilo. Nasa listahan mo yan na drug lord eh.
Mm.
At saka si Kerwin,
Kaya sumibat sa Amerika.
Oh, tama.
Kerwin
Ngayon nagbalik
Mm.
Kerwin yan.
si Mabilog.
Mm.
Nag-file na naman Certificate of Candidacy, tatakbo ng mayor sa pati si Kerwin Espinosa.
Kerwin Espinosa.
Uh, mga drug lords na ngayon.
Yeah, yeah, yes. Yung mga drug lord sa panahon mo.
Ah, sige, kasi may panahon-panahon man na walang drug lords. Ngayon, panahon na ng drug lords. Uh,
Totoo yun, panahon ngayon ng drug lord.
ako retired na. Ayaw ko nang, ayaw ko nang gumalaw. Hindi na ako magpreparado, magipag-away. Hindi naman ako takot. But uh, ayaw ko na kasi tapos na ang panahon na binigay ng Diyos sa akin. I was given the responsibility of a mayor, of being a prosecutor, mayor, president. Uh, hindi, I cannot be the guardian of my people for all time.
Pero bakit meron pang gustong bumalik ka?
Ayaw ko, ayaw ko na. Ayaw ko na rin pumatay. Kasi
Gusto Duterte, may ibalik kasi.
wala na ang kamay ko.
Balik naman siya talaga, siya man ang
Nagtigas na ako.
Ayaw niya, pero ang mga tao gusto siyang ibalik.
Ayaw niya, pero mga
Ay, ayaw ko na.
Yun na.
tao gusto.
Hindi ko na pa.
Yung mga vlogger, eh, ang daming mga vlogger.
Uh, sabi nga ko na, I, I would again refer you to the Bible. There is always a time for everything.
Time to be born.
There is a time to be mayor, and a time to kill, and a time to be peaceful, and a time to be at peace with the world. Huwag na nila akong gawin, just don't fuck with me. Kasi kung kalkalin pa ako nila sa ginagawa ko na, na trabaho ko, at putang ina, talagang babarilin kita, pero sabihin mo na hindi ko na trabaho eh. Huwag mo lang akong takot-takutin niya, spaing kita.
Isa lang tanong niyo, bakit kinahamon mo na sila, file ninyo ako ng kaso? Bakit hindi kita na ng kaso? Bakit gusto nila doon lang sa hearing? Hanggang dyan lang.
Eh,
Si, hinamon naman, hinamon mo naman na file file ninyo ako ng kaso. Bakit hindi ka pinala ng kaso? Inamin naman ang pinatay mo yan.
ayaw ko sa mabugok mo yan.
Mayor, if in case you will be invited by uh, Trump administration to be one of the consultants for drugs, uh, will you accept that?
Anyway, uh,
Ayaw ko na rin. Kasi matanda na ako. Uh, maging hambugiro na kasi ako.
Hmm.
Marami naman diyang ex-drug lord. Yan, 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 yan.
Okay.
anyway, final question ko ngayon. The issues against you in both the Senate and in the House is always focus on extrajudicial killing and Davao Death Squad.
Yes.
This uh, started during the time when Leila de Lima was still chairman of the Commission on Human Rights in two thousand nine to be exact.
C S R.
How come, despite the fact that about twenty years had elapsed, hanggang ngayon, wala silang ebidensya na pinakita sa korte o sa publiko? Uh, in the allegation that dito sa Davao, halimbawa, there were two thousand extrajudicial killing victims nga which was buried in the Laod
Hmm.
Quarry.
uh, quarry.
In Maa.
How come up to this time, they have not produced a single piece of evidence? Naging C S R, naging D O J Secretary, naging senador.
Justice Secretary. Senador.
Hindi ko man, uh, I'm not challenging uh, uh, Senator uh, De Lima to come up with something. Eh, um, magyayabang na rin ako. Maybe because uh, being a lawyer, mahirap talaga mag, mag, mag-build ng kaso. Parang bahay yan eh. Start a poste, ganun. Tapos you get to the wall, then to the roof. Mahirap talaga mag, ano ba, lalo na, na kagaya ko na ngayon, eh, Wala man akong naalaala na pinatay ko na nabanhaw, <laughs> na nag-resurrect. Hindi biro. <laughs> Hindi. Eh, ewan ko, because siguro baka naawa rin ng Panginoong Diyos na ayaw ako bigyan ng problema kasi sa tandaan at katandaan ko ngayon at this age, uh, uh, baka she, uh, he might really want to spare me of uh, gusto na lang ng Diyos siguro maligaya ako. Ah, uh, ganito na lang, uh, for whatever there was or ano ang nangyari o anong sinabi nila na ginawa ko. Kaya yung sa, sa Dumoy, uh, inubos ko talaga. I did it because I had to do it for my country.
So kung nagustuhan po ninyo itong uh, video na ibinahagi natin, paki-like at share na rin po. Uh, kung nais niyo pong magbigay komento, opinion o reaction, mag-comment lang sa comment section mismo ng, sa video na ito. Maraming salamat po sa patuloy niyong panonood. Mabuhay po kayo and God bless po sa ating lahat.